Okay, so hi. Um, today, uh, gawin natin yung ano, uh, paano ba tayo ma-qualify para sa possible airdrop ng Jito Network. So, kailangan natin mag-stake ng Solana worth of eleven dollars. Then, after two days, pwede na natin i-unstake. So, kailangan natin gumamit ng Phantom Wallet. Saan kayo pwedeng kumuha ng Phantom Wallet? Sa Google Play lang, download lang kayo. Um, same as MetaMask siya, kailangan yung itago ang kanyang passphrase kasi kayo lang po ang nakakaalam niyan. And then, yun. So, just click my link kung gusto niyo po sa link ko gawin. Then, ang gawin nyo, pwede din, i-copy nyo yung link ko. Then, pag naka-download na kayo ng Phantom Wallet, punta lang kayo sa dApp browser ng Phantom Wallet. I-paste nyo po itong um, link na to. So, ito ang mukha ng Phantom Wallet. Punta lang kayo sa Google Play. Hanapin nyo yan. Click nyo lang Phantom Wallet. Then, pag click mo yan, make sure na meron kayong Solana. May balance kayo na Solana. Kasi, ang Phantom Wallet, ang kanyang gas fee na ginagamit dito is Solana. Under ng, yeah. So, bili lang kayo sa Binance o kaya sa E X C, sa KuCoin. Kung wala pa kayo, sign up na lang kayo and then bili kayo doon. So, sige. Then, ito yung sinasabi kong dApp browser nila. Pwede nyo dito i-click yung, i-paste yung, yung link na binigay ko. Dito nyo po ilagay. Okay? So, then, mad-, madadirect na kayo doon. Yan, example ganyan. So, gawin nyo lang, i-okay nyo lang yan. Wait lang. For example, go. Then, yeah, lalabas na yan. So, makikita nyo dito yung nakalagay. Um, il-, ilan ba ang i-stake nyo? Then, pwede nyo i-unstake. Okay, so, ang i-stake natin is, sabi natin, tanggalin ko na nga lang tong pen na to. Istorbo. Um, sabi natin, zero point two So, worth of eleven dollars na rin siya, di ba? Gawin nyo na, gawin ko na lang, ano, twenty-one. Ayan. So, i-stake natin. So, i-deposit natin yung Sol natin. Okay, yung Solana token. Then, may network fee siya na sobrang baba lang ng network fee niya. Point apat na zero, then fifteen Solana. Yeah, so, deposit nyo lang yan. Ayan. Then, confirm nyo lang. So, after two days, pwede nyo nang i-unstake. Babalik na ulit yung, Sol, yung Solana nyo. So, ang Solana nasa three thousand mahigit siya sa Binance. Pwede kayong bumili ng partial lang. Then, send nyo sa Phantom Wallet nyo. So, ganun lang. Okay? So, malay natin, dahil sa transaction na to, ma-qualify tayo sa airdrop, sa pa-airdrop ng Jito sa December. Okay? Yun. Then, I hope na nag-gets niya gets niya. Then, kung gusto niyo naman i-unstake na, punta lang kayo sa unstake. Then, i-max nyo lang yung balance and then unstake nyo lang. Then, meron ulit siya network fee. Pero, mura lang ang network fee nila, kaya hindi ma-, kaya not bad. Okay? So, yun lang. Thank you. If may question kayo, P M lang kayo.